Buenos noches, damas y caballeros. Welcome to another pre-recorded vlog of the Vlogcaster. Earlier, we reported to you, in fact, we were the only vlogger to report to you yung effect nitong paepal or pabida <laughs> ni British-Israeli barrister na si Barrister Nicholas Kaufman sa issue ng Palestine at Israel. Ha? Sinabi natin earlier na laman ng mga news abroad ngayon yung revelation na itong si Kaufman na lead defense counsel ni former President Duterte ay kinausap itong si suspend or on leave na ICC prosecutor na si Ismail Khan, ha, na isang Palestinian, at kinausap niya ito last May at winarningan niya ito. In fact, parang tinakot pa niya ito na dapat iatras na ito ang investigasyon kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. At sabi ni Kaufman, kung ituloy mo yan, lalo na kung ilabas mo yung arrest warrant kay Netanyahu, ha, masisira ka dyan, ha, gigibain ka niyan. Hindi lang ikaw, pati yung buong ICC. Kaya ngayon, galit sa kanya yung mga ICC lawyers kasi parang nakikialam siya sa operations ng ICC. Kumbaga, sino ba siya, isang lawyer, para kausapin yung chief prosecutor ng ICC? Hindi pa on leave si Ismail Khan noon. At sino ba si Kaufman para kausapin, para i-pressure yung isang prosecutor? So, suffice it to say, tinuloy pa rin ni Ismail Khan. Yun. Maybe as a result of that, naging totoo rin yung sinabi ni Kaufman at after nailabas yung arrest warrant kay Netanyahu, yun, meron ng lumantad na staff ni Ismail Khan para akusahan siya ng sexual harassment. Kaya out of delicadeza na nag-on leave muna Ha? Ismail Khan went on leave until ma-resolve itong, kasi iniimbestigahan na rin ito ng ICC, ha? ICC top officials. So yun, in his place, ang acting prosecutor ngayon ay si Attorney Barrister Niang from Africa, na assistant dati o assistant ni Khan. Pero tingnan natin kung ma-clear si Khan, baka babalik pa naman. So, pero kahit papaano na antala. Pero yun nga, ang issue ay bakit, sino ba ito si Kaufman? Sinabi naman ni Kaufman, ginawa niya ito dahil itong si Netanyahu ay humingi ng sa isang advisor niya na kausapin ito si Kaufman na talaga naman ay Israeli at isa sa mga unang trabaho niya ay dyan sa Israeli Justice Department. So, ang punto lang, ang kwan lang natin, ang obserbasyon lang natin at analysis sa issue na ito ay we ask ourselves kung or si Kaufman, paano nagkakaroon ka pa ng panahon para asikasuhin, para umepal dyan, sa issue ng Israel Palestine War at also yung kaso ng ICC kay Netanyahu for crime against humanity dahil nga sa mga human rights abuses na nangyari sa pag-atake niya sa Palestine. Sabi natin, ang mahal-mahal ng acceptance fee mo, sabi ni Antonio Trillanes, mga estimated 800 million pesos ang acceptance fee. Mga lawyers kasi kino-collect nila yung acceptance fee para hindi na sila kumuha ng iba pang mga kliyente. Kumbaga, o sige, etong acceptance fee ko kasi mawawala ako ng ibang kliyente dahil mayaman ka at medyo very controversial itong issue, madugo itong issue, ha, mag-form ako ng team at buong legal team ko, iyan lang asikasuhin ko yung kaso mo. So in this case, tumanggap siya ng 800 million na or almost 1 billion pesos na acceptance fee and then 150 million a month according also to Trillanes. So sabi natin, eh parang well, <laughs> karma naman siguro ito kay Duterte. Parang talo si Duterte, <laughs> parang lugi si Duterte sa'yo. Kasi Ang bayad sa iyo ay para morning, night, and day, 24/7 asikasuhin at hanapin mo na lang ng paraan para manalo si Duterte kasi so far sa six na pleadings, recommendations and hirit na ginawa mo sa ICC, talo ka sa apat, dalawa lang natira, yung petition to dismiss for lack of jurisdiction at saka yung interim release. Baka dyan matatalo ka pa rin. Ha? Yung last talo niya, nakakahiya talaga sa kanya at kay Duterte dahil yung buong ICC body mismo, made up of 18 judges, ay nag-decide na i-retain yung dalawang lawyer na pinapatanggal niya, pinapadisqualify ni Kaufman dahil daw bias sa mga ito. 18 judges voting 18-0. Ah, kumbaga malaking sampal yun kay Kaufman at saka kay Duterte. So ngayon, galit na nga sa kanya mga judges dahil parang sinasabi niya bias sa mga ito. Eto pa, nadagdagan pa yung kasalanan niya, kaya sabi natin ang biggest loser dito ay si Duterte. Kasi talo si Duterte sa oras. Siyempre, bakit nakikipag-meeting siya para mag-discuss ng ibang issue? Eh yung issue nga, yung kliyente nga niya, hindi niya matulungan. Kaya sabi natin, eh ito parang ginagawa niya, parang panglalaglag na kay Duterte. At naisip nga natin, baka dahil dito mag-aaway-away na sila, si Duterte at saka si Kaufman. At mukha nga ganito na nga ang nangyayari. Kasi sa interview kahapon ni Sara Duterte, inamin niya na pinagsabihan niya si Kaufman na tulungan naman sila kasi si Sara iniwan lang niya kay Kaufman yung role para mag-explain yung nitty-gritty or yung mga proseso ng kaso, ha? Yung mga development sa kaso. Pero napansin nyo, bihira lang si Kaufman nagpapa-interview ngayon. Kumbaga, busy-busy siya siguro. Umeepal doon kay or nagsisipsip kay Netanyahu. Baka kung ma-appoint ito Justice Secretary o Justice Minister ni Netanyahu, pababayaan na niya si Duterte kasi alam naman niya, wala talaga, mahirap talaga ipanalo ang kaso ng Duterte. Masisira ang record niya. Eh, dalawang kliyente na dyan na nasira siya. Yung isa iniwan niya, yung isa tinanggal siya for conflict of interest. So ito pa, kung matalo pa siya dito, halos wala nang natirang reputasyon ni Kaufman. Kaya Sabi natin baka naghahanap na rin ito ng way out, ha? Kaya diyan na lang siya nakikisawsaw sa Israeli-Palestine issue or yung kaso ni Netanyahu. Samantala, yung kaso ni Duterte, ha, puro olats, puro talo, puro talo. So, ngayon inamin na ni Sara na pati sila parang naaburido na rin. Parang nahalata na rin nila na parang walang panahon si Kaufman sa kanila. Kaya sabi ni Sara, pinagsabihan na niya na asikasuhin mo <laughs> naman yung kaso ng tatay ko. <laughs> Parang sinabi na rin, sayang yung 150 million na bayad namin sa'yo. Ha? So, panoorin natin itong interview kay Sara Duterte. Dali, minsan nagloloko yung kwan ko. Mouse. Dali. Okay, sorry, sorry. On off. Dali, dali. Uy, ayaw talaga. Pasensya na, pasensya. Nagloloko si mouse. O yan. Okay. In fact, twice sa interview, iginiit niya itong na pinagsabihan niya si Kaufman na magbigay ng naman ng panahon para sagutin yung mga issues. Siguro na nahiya na rin si Kaufman kasi puro talo. Mahirap i-explain sa media kung puro talo ka. So, panoorin natin to.
Ah, sorry. May maasahan ba ang taong bayan na makauwi pa si PRRD sa lalong madaling panahon?
Paano ko ba sagutin yan, ha? Siguro let's take it one day at a time. Oo. Sa ngayon, ang inaantay natin ay sana madismiss ang kaso based on the filings sa jurisdiction. At in the meantime, mabigyan din siya ng interim release habang nagtatalo yung mga abogado at prosecutor dyan sa loob ng korte. Mabigyan siya ng interim release dahil sa edad niya at <clears throat> dahil sa kanyang kalusugan. So, hindi ko talaga siya mabigyan ng definitive timeline. Hindi ko lang alam kung kaya masagot ng abogado kung merong definitive timeline at kung gaano kataas yung chances na makauwi si dating Pangulong Duterte sa Davao City. So, sinabihan ko na rin si Attorney Kaufman na kung pwede, he makes himself available sa Philippine media para masagot yung mga tanong ng mga Kababayan natin at mga supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Maliban sa huling habilin ni PRRD, ma'am, may mensahe pa ba siya sa...
Sige, <laughs> yan, isa. And then, tinanong siya ukol sa issue na naman, ukol sa mga anong development sa kaso, ito naman sagot niya.
Oh, may maano na pala.
If it's okay.
Ma'am, yes, ma'am.
Last question from Europe Pinoy, but it's up to you to answer the question with respect if it's okay.
Opo, ma'am.
I don't know if you have seen the presented document for September for the defense. If so, is it possible to share what is your opinion on the presented documents, the position of power defense?
Yung sa confirmation, ma'am, of charges, no, sa September sa ICC, wala po akong ano, ma'am, access sa documents ng lawyers. As sinabi ko po kanina, sinabihan po namin si Attorney Kaufman to make himself available sa Philippine media. <clears throat> In fact, not just sa Philippine media, sa lahat ng media outlets interested na magtanong tungkol sa kaso ni dating Pangulong Duterte.
Thank you very much.
Ma'am, bukas may ano po, big event.
Yes, opo. Unang-una, iniimbitahan ko lahat ng ating mga kababayan dito sa
Okay, iba na yan. Ibang topic na yan. Okay, <laughs> so nakita nyo ha, kumbaga may cracks na developing within the prosecution, within the defense team, ha? Sila-sila na nag-aaway-away. <laughs> Yun nga, kasi parang talo itong sila Sara sa bayat kay Kaufman. Nabibitin sila dahil na missing in action si Kaufman. Andun, nagsisipsip sa kay Netanyahu sa Israel. Ha? <laughs> So talagang karma talaga ito. So yan lang ang follow-up development natin at dito may tama na naman si VAD. Ha? We have already foreseen the possibility na dahil kaya binalita natin sa inyo yung kontrobersiya ni Kaufman kasi hindi kaya asikasuhin niya both. Malaking issue rin yun kay Netanyahu. Ha? So pagkatapos malaking issue rin ito kay Duterte. The former president is basically fighting for his life, and yet meron pang time si Kaufman para makisawsaw dyan sa issue ng Israel. Although ang ibig sabihin lang nito na siguro si Kaufman rin medyo nagiging desperate na rin, baka hindi natin alam. Nakikita na rin niya na hindi mahirap talaga ipanalo si Duterte, kaya To save his reputation, anyway, multimillionaire na siya, kaya kwan na siya. Naghahanap na ng way out. Ha? Kung ma-appoint siguro siya sa Israel, <laughs> baka talagang aalis na siya. O baka naman, hawakan niya yung kaso ni Netanyahu <laughs> dyan sa ICC. Ha? <laughs> Ngayon hindi natin alam, ha? Baka yun ang target niya. So anyway, at yun nga, tulad ng sinabi natin dito, this is again a negative point at mas lalong napapahamak si Duterte, ha, sa mga developments na ito na ang biggest loser nga ay si Duterte. So yan, siguro kasama na rin yan ng karma sa kanya. Siguro, siyempre, tuwang-tuwa ngayon yung mga biktima. So yan, talagang hinabol lang natin ito. Para gusto ko lang malaman nyo ukol sa bagay na ito na naging totoo yung mga hunch natin na this will really affect yung capability ni Kaufman to defend Duterte. So, sige, hanggang dito lang muna tayo. On this matter, we would just want you to know about this development. So thank you very much everyone for watching, and again, have a restful Saturday and Sunday, Batmates. Muchas gracias a todos and see you in my next vlog.